Magandang gabi sa atin lahat, mga nanonood ngayon, saan mang panig ng buong mundo. Atin naman pakinggan ang pag-uugali ng tao sa panahon ngayon. Pagsuway at pagsunod sa sariling kagustuhan. Mga halimbawa at paliwanag. Una, pagsasantabi sa obligasyon pansimbahan. Halimbawa, marami ang hindi na nagsisimba tuwing linggo o sa mga pesta ng pagpapabanal. Hindi na rin regular na nagkukumpisal at hindi tinatanggap ang Eukaristiya. Ang paliwanag natin dito, katulad ni na Eva at Adan na sinuway ang utos ng Diyos na huwag kainin ang bunga ng puno ng kaalaman. Maraming Katoliko ngayon ang hindi na tumutupad sa kanilang mga obligasyon sa pananampalataya. Ito ay nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa sariling kagustuhan at pagiging abala sa mga makamundong bagay kaysa sundin ang mga alituntunin ng simbahan. Pangalawa, pagsunod sa pansariling moralidad. Mga halimbawa, ang pagtanggap at pagsasagawa ng premarital sex, paggamit ng kontraseptibo at pagsuporta sa same-sex marriage na labag sa mga turo ng simbahan Katoliko. Ang ating paliwanag dito, tulad nina Adan at Eva na sumunod sa kanilang sariling pagnanasa, maraming Katoliko ang pinipili ang kanilang sariling moralidad na iiba sa mga itinuro ng simbahan. Ang pagpapahalaga sa sariling kagustuhan higit sa utos ng Diyos ay isang anyo ng pagsuway. Pangatlo, individualismo sa pananampalataya. Mga halimbawa, ang paniniwalang sapat na ang personal na relasyon sa Diyos at hindi na kailangan ang pakikilahok sa komunidad ng simbahan. Anong paliwanag natin dito? Katulad ni Eva, naniwala sa sariling kaalaman, maraming tao ngayon ang naniniwala na ang kanilang sariling interpretasyon ng pananampalataya ay sapat na.
Ito ay isang anyo ng paglayo sa kolektibong pananampalataya at otoridad ng simbahan. Pang-apat, pagwawalang bahala sa panlipunang katuruan ng simbahan. Mga halimbawa, ang hindi pagtugon sa tawag ng simbahan na tumulong sa mga mahihirap, pangalagaan ang kalikasan at labanan ang kawalan ng katarungan sa lipunan. Ang paliwanag natin dito, katulad ni Adan at Eva na hindi iniisip ang epekto ng kanilang aksyon sa hinaharap. Maraming Katoliko ngayon ang hindi inaalala ang kanilang responsibilidad sa kapwa. Ang pagpapabaya sa tawag ng simbahan na magpakita ng malasakit at pagtulong sa nangangailangan ay isang anyo ng pagsuway sa utos na mahalin ang kapwa. Atin pagnilayan ang mga halimbawa ng pagsuway at pagpapahalaga sa sariling kagustuhan na nakikita sa modernong lipunan ay nagpapakita ng paulit-ulit na tema ng tao na may kakayahang pumili sa pagitan ng pagsunod at pagsuway sa Diyos. Ang mga turo ng Simbahang Katoliko ay nanatiling gabay para sa tamang pamumuhay. Subalit, maraming tao ang nahuhulog sa tukso ng makamundong kasiyahan at kalayaan. Katulad nina Adan at Eva, ang mga tao ay patuloy na haharap sa mga desisyon na maaaring magdala ng espiritual na kasaganaan o pagkalayo sa Diyos. Ang muling pagbabalik loob sa Diyos at sa mga turo ng simbahan ay isang hakbang tungo sa mas makabuluhan at makadiyos na pamumuhay. Sa pagtatapos, ang mga hamon ng kasalukuyang panahon ay nagpapakita na ang tao ay may kakayahang magbago at magbalik loob sa Diyos. Ang patuloy na pagninilay at pagsisikap na sundin ang mga turo ng Simbahan Katoliko ay mahalaga upang maipamuhay ang tunay na kahulugan ng pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala. Magandang gabi sa atin lahat.
At balita, Alvaro said the 7.